So, good morning mga lods. Tuturo ko pala kung paano mag-adjust ng kadena ng big bike. So, wala tayong center stand. So, ang gagawin lang natin, yung ginawa ko guys, ganito. Linagyan ko ng pampataas dito sa may bandang tambutso para tumaas yung gulong para maikot natin tsaka ma-adjust. So R15 to guys, ganyan lang yung ginawa ko, linagyan ko lang siya ng pampaangat. Tignan nyo, naiikot na yung gulong. So ganyan ang DIY sa pag-adjust ng kadena ng big bike. So follow na lang guys. Salamat po, God bless. So hindi nyo na kailangan pumunta pa ng shop. Yung kailangan dito sa R15, 12 mm, tapos 10 dito sa sa taas, dito sa kabila 12 ito, tapos 10. So pa-subscribe na lang guys, salamat po. Ganyan lang diskarte kung wala kang center stand pag naka big bike kayo guys. Yan o, ikot ng gulong.